Duday, ito tignan mo. Sobrang satisfying nito. Uh, sumabog.
Oh, ang galing.
Grade natin to ah, kung ano magiging grade natin. Kayo din guys, grade natin to. Ay!
Ay.
<laughs> Sobrang satisfying oh. Boom! Wasak.
Parang ano yan, yung parang, yung apoy.
Laba. Laba nga, laba. Parang laba, no?
Oo nga.
Eh, ang kapal ng baso na to. Kapal nun, hindi agad sumabog eh.
Ay, nga pala. Oo nga.
Okay ah.
Uy, sasabog agad yan.
Sasab oh, grabe.
Diba?
Ano kaya yung trip nila? Ba't kaya ginagawa nila yan, no? Wala lang, para lang masatisfy tayo. Thank you!
Tam, uy, tingnan mo.
Salamat! Hindi na babasag. Ay, <laughs> akala ko di mababasag eh.
Napa, ay, hindi.
Eto, matagal to. Ako, babasag yan pero matagal na matagal.
Ngayon, mababasag na yan.
Mababasag yan?
Ah, basag yan.
Mababasag yan. Oh, di ba?
Oh, diba?
Home sim.
Siyempre, basag agad yan.
Oh, salamin lang yan eh.
Salamin yan eh.
Parang nag-drawing siya oh. Okay ah.
Eight.
Maganda, maganda yung ano niya, mga nakakasatisfy. Unti-unti pa nababasag oh, anipis na lang ng pinapatak. Grabe. Ah, ito ano to?
Ayan.
Ah, nakaka-amaze. Nakaka-amaze yan. Tignan mo ah. Para kasi yung ginawa niya, glass yan na may design.
Oo.
Pag nilabas niya dyan yan, tignan mo yung maging itsura.
Bakit?
Oh, galing! <laughs> Ito pa.
Napakagaling. Ayan.
Ito naman yung mga design-design ata to, no?
Masisira yan.
Mga design-design. Nakaka-amaze. Ang galing nila.
Ay, ayaw niya masira.
Hindi talaga masisira yan. Bakal yan eh. Parang magde-design lang siya dyan. Magde-design lang siya dyan. Feeling ko. Ayan na.
Oh.
Papatuyuin. Ang ganda oh. Ang angas ng design oh. Sobrang...
Wow!
<laughs> Ah, oh!
Uh, naging white!
Naging white. Silver! Silver yun eh. Ito, design ulit. Ang galing ng kulay red.
Parang lollipop.
Home sim.
Para umsin.
Pero, ang galing nung ganyan pala dinedesign yung mga glass-glass. Kumbaga may panghulma pala sila.
Tama!
Amazing ha. Nasasatisfy ako guys. Kung kayo nasasatisfy kayo, like and follow.
one to one hundred yung score dyan, ha?
Ito, magbabasag ulit. Uy! <laughs> Gugupitin pa niya pero nabasag na. Shell.
Ayan din. Basag ko.
Masusunog nga yan eh. Masusunog.
Hindi.
Andiyan sa... Ay, lumobo!
Ah, lumulobo.
Ay, lumulobo!
Oh, mami, ah.
Wow, Amazing Grace Resort!
Ay, gusto ko yan. Huwag mong anuin yan.
Lolobo din yan. Wala na, nasira na niya. Nagug... Ayun, nasusunog oh. Nasunog yung shell.
Parang umangat siya.
Sili. Ay, sunog yan. <laughs>
Sili yan eh. Maangang sa maangang.
Wala ay, nasunog, nasunog lang. Pagka ganun mga prutas, mga vegetable, mga basta kahit anong mga kinakain, masusunog. Ito, sunog din to, sigurado. Nag-aapoy pa.
Sunog, kakandila.
Malamang. Talaga, talaga masusunog yan. Eh, kandila yan eh.
Oo nga, eh. Yung simpleng maliit na apoy nga, nasusunog siya eh. Paano pa kayo ganyan? Ayun, oh, mauubos yan. Grabe, sobrang nakakasatisfy yung napanood natin ngayon. Kung gigradean ko, ano,
Tingnan mo. Tingnan mo naging tubig.
mga ano lang kasi yan, parang, basta di ko alam yung mix na yan. Basta tumigas lang yun, tas uh, pagka may, may apoy, lalambot unti-unti. Ah, ang grade ko ngayon dito ay ten over ten. Ikaw?
ten over ten din.
Ah, kayo, kayo din guys, i-comment nyo na kung ano ang grade nyo. Bye!